Ako ay may lobo. Kanta, ako ay may lobo.
Bo.
Lumipad sala.
I.
Di ko na
Ta.
pumutok na pala. Sayang lang ang
Ta.
pinambili ng sa pagkain sana.
Bo.
Nabusog pa ah.
G.
Napakagaling. O, isa pa. Bahay ko kahit mun ang halaman doon ay sarisa.
G. G.
Uy, ay sarisa.
G.
Singkamas at
G.
sigarilyas at
N.
sitaw, bataw, pata, kundol, patola, upot, kalaba, kalaba, at saka meron pang labanos musta.
N. N. O.
Aba, labanos musta, sibuyas kama, bawang at luya, sa paligid-ligid ay puno ng li.
Da. G. N.
Bang, galing mo talaga. Smile na smile. Magalit ka nga. Simangot, simangot. Ano na ako po ng kuting pangit. O, smile na. O, mag-aartista ka ba? Artista ka ba? O, iyak nga.
N.
O, tawa. Smile. Paano raw nagulat?
A.
<laughs>